Pechay nyo?
20 po. Yung isa, 10.
20 po.
Ano pa?
Saan po ba dito yung 10? Dito po ba?
Yan, yan, yan. Yan yung maliit.
Ito po. Sa kamatis nyo po, magkano? 40 po ang 1/4. Napakamahal naman po. Wala na po bang tawad?
Wala na.
Ito po, dalawang pechay nga po. Tsaka sa ano po, kamatis. 1/4 lang po sa kamatis, ate.
20? Hanggang karuman.
Kasi magsisinigang po kasi kami ng isda ngayon kasi tag-ulan. Pagbilan po ng 1/4. 40 lang po ba talaga? Wala na po bang tawad? Ete, ito na po. Wala po ba kayong siling green? Ay, opo, 1/4 lang po. Ay, may siling green pa pala kayo. Magkano po dito, ate? Ito po, oh.
Ito na lang.
Shout out ka naman, ante.
Ito na lang.
Ay, yan na lang. Sige po, salamat. Salamat ng marami sa libre. Palibre niyong sili.
50 lang po. Ay, ano?
Magkano po lahat, ate?
40, 10, 20.
Hello, hello everyone. For today's vlog po, magsisigang po tayo ng sinigang na salmon. Isda po ang ating menu for today. Dahil maulan po ang ating panahon ngayon, masarap po ang mag sabaw-sabaw. Kaya magsisigang po tayo ng isdang salmon. Bago po ang lahat, bago po ang ating pagpuproseso, subscribe po kayo sa aming channel, Lalaine Junior po. Maraming salamat po. Okay. Gayatin po natin yung ating kamatis. Pag-apatin po natin ito para madali din po siyang maluto. Gusto ko po yung marami siyang halong kamatis. Medyo may kamahalan po ang kamatis ngayon, pero syempre, kakain tayo. Yung tamang ingredients na yung ating ilalagay. Sunod ay ang ating sibuyas. Natin ang sibuyas. Sunod ay ang ating luya.
Ang ating luya. Tapos, ang ating sili, siling haba, siling green. Saka natin lalagyan ng konting tubig. Ang ating pansabaw. Pagkatapos ng ating asin, lagyan natin ng konting asin. Mamaya na natin ilalagay yung ating pinaka-pechay niya, yung dahon niya, kasi madali lang pong maluto ang ating pechay. Takpan na natin at atin nang isasalang. Atin nang isasalang sa ating apoy. Salang na po natin ang ating sinigang. At malapit nang kumulo ang ating sinigang na salmon. Kulo na ang ating sinigang na salmon. Bibisatin lang natin konti yung ating kamatis para lumasa dun sa sabaw. Bibisatin lang natin ng kaunti ang ating kamatis upang maihalo ito ng maigi sa ating sabaw. Ayan. Saka natin ilalagay yung ating pinakahuli, yung ating pechay pag malapit nang maluto ang ating sinigang. Magdadagdag din po pala ako ng sinigang sa sampalok mix para sa asim kasi mas gusto ko po yung medyo maasim sa ating sinigang. Kung ayaw nyo naman po, pwede naman po na yung kamatis lang. Small amount lang po yung ating ilalagay para umasim po siya.
Pasensya na po sa mga anak ko, medyo maingay po sila. Ganyan po sila kasi pag nag-aasaran, maiingay. Mga binata na po sila. Ang baby namin is iisa na po, 3 years old. Tapos yung mga sumunod po is 19 and 14 years old. Kaya medyo makukulit po talaga yung mga anak ko. Kaya medyo maingay po. Kaya pasensyahan nyo na po. Takpan lang natin ulit konti at hintayin natin maluto ang ating isda. Saka natin ilalagay yung ating pechay. Kulo na ang ating sinigang. Hindi na natin siyang ilagay ang ating pechay. Dahil malapit na pong maluto, ilalagay ko na po ang aking pechay. Kasi hindi ko po kasi gusto pag medyo lusak yung pechay. Gusto ko po yung medyo ano lang po siya yung pagkakaluto ng aking pechay. Lagay natin sa gilid para hindi siya madurog ang ating isda. Ilalagay lang natin sa gilid ang ating pechay. At that's it. Pwede na tayong magsabaw sa maulang panahon. Sinigang na salmon. Ready na ang ating sinigang sa kamatis na salmon. Napakasarap po niyan. Humigop ng aming sabaw sa maulang panahon. Kaya tapos ang aking video. Please subscribe to our channel, Lallaine's Jr. God bless you all.